Magandang gabi sa inyong lahat, guys. Andito tayo sa magandang view sa tulay ng Santa Rosa. Bali pumunta lang ako dito kasi dito na yung way ko papuntang area. Ayun yung balot penny natin. Available pa rin yan at may laman pa rin. Bali ang gagawin natin, papatinda ulit natin kay Kuya Augusto. Siyempre kikita ako, kikita rin siya. Kailangan meron siya. Yan po yung tulay dito sa Santa Rosa. Maganda kasi yung view dito kaya madalas nagbibideo ako dito sa tulay ng Santa Rosa. Yan, ito yung tinda nating balot. Sinasama natin yan kapag may natitira sa duty natin. Pero hindi natin yan inaalok habang nasa duty tayo. Ipinapatinda natin yan kay Kuya Augusto. Yan. Bali, papunta na ako sa area at dahan-dahan lang ako kasi medyo maulan ngayon at sana hindi na bumagyo, guys. At sana makaubos tayo ngayon. Lord, kayo na bahala. Ingat po at ingatan nyo rin po kami. Salamat po.